Hello mga miss, andito tayo sa isang gera ngayon, nagbabaril na kami. Itong kaaway ko, ah, Shotgun 9, mukhang hiya. Mukhang hiya. Makakalaban kayo. La, talo na mga par. Talo na, tara na. Eh, dito na tayo sa China. Wong wing. Dito na tayo. Ngayon, barila na. Okay. Okay, okay, lapit pa, lapit. Pak, pak. Duga. Ah, may pasabog guys, may pasabog. Hala, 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 patay yata tayo, patay. Hala, nakalbo. Sige, sino matapang siyang kalbo? Sige, matapang kayo, kalbo kayo sa akin. Dito pa ako papagitna sa away nyo, ah. Dito ako papagitna sa away nila. Wow, di siya makatama, oh. Ah, sige. Kung mga computer pa lang kayo sa akin. Op, op, op. Duga, manduga. Oh, patay na, patay na, patay na. Takbo na. Sige, takbo na. Takbo na. Pinapayagan na nga kayo tumakbo. Ayaw niyo pa tumakbo. Ikaw, ikaw. Ito yata yung kaaway ko eh. Ay, hindi. Ikaw, shotgunin ko mukha niyo. Mukha kasi kayong ano, unggoy. Unggoy na naiinitan. Kala mo ah, ikaw lang may malakas ah. Di ako natatakot sa boga mo, bye. Bye, oh, patay ka tuloy. Katulog ka ng di oras. Ikaw ah, matapang ka ba? Takbo. Pangatlong tira ka lang. Takbo. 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 Patay. Tulog. Ikaw pa ah. Ikaw yung kanina ah. Yabang-yabang mo. Takbo. Takbo.
Wait a minute.
Anong nangyari sa'yo? To, nagsasalita pa siya, wi. Wait a minute daw.
Ito ko, Barbilat.
<laughs> Alam sinasabi mo.
Liko, liko.
<laughs> Takbo na.
Wa, wa, wa. Walang baril.
Ayaw, ayaw makasa. Ah, sige na, pogi. Saan na ba yun?
Ay, namatay. Hulog tayo, di tayo nakaparachute. Dapat pala nag-heal kagad tayo. Tara na. Talo na. Talo na na. Sino matapang siyang kalbo? Ito na. Bapatay. Oh, matapang ka. Konti na lang buhay mo, girl. Wala na upgrade. Duduga nyo. Pakaduga nyo, mga walang hiya pa. Hala, heal muna tayo dun sa ano natin. Oh, katikan na tayo tamaan ng pasabog niya. Bawo kasi ang pasabog niya, eh. Saan na ba yun? Yun. Why? Fire! Dito tayo bumagsak. Eh. Oh. Tara na, tara na, tara na. Yun. Pwede na tayo mag-heal. Yan, naka-heal na tayo. Tara na, talo na na. Tak. Tak. Tara na, tara na, talo na na. Boom. Patay, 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 takbo. Ah, patay. Tumbahan sila, oh. Isa-isa tumba, oh, patay. O, sige, isa pa, patay. Kayong dalawa, no. Pak, pak, pak. Oh, patay. Tumba sila lahat. Gising pa, gigising pa. Tara, tara, hanap pa tayo. Hanapin pa natin sila. Hanapin pa sila. Yun, yun, yun. Lumilipad, maduga. Patay, patay, ano. Patay, ano. Wag pinaglalaruan mo talaga ako, ah. Patay. Pak! Walang hiya, nakabantay pala sa kanya yun. Sige, sige, sige. Bawi, bawi na lang, bawi na lang. Walang iyak. Huwag iyak. Sige, babagsakan ko ulo nito. Tapos tsaka ko siya kakalabanin. Kalbo. Kalbo siya. Pugot ulo. Hindi, ikaw pa. Kala tatakot ako sa boga mo. Hindi, boy. Lalabanan kita. Gusto mo harapan ka, eh. Patay isa. Takbo ka na, boy. Kasi di ako natatakot sa buhay mo, boy. Sige, pakalahati na lang tong buhay ko, boy, ah. Partida pa. Tapos boga pa yung sayo. Partidang partida. Ito tayo maghabulan ngayon. Ay, namatay! Hanapin kita. Ano bang pangalan? Ogamir, pangit ah. Ogamir daw. Tara, talo na.
Hindi, oh.
Hello. Para sa'yo, papanain ko puwet.
Si Little.
Papanain. Pak! Pak! Panain ko puwet. Pak! Pak! Duga ka ha? Pak! Tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Uy, ikaw, ikaw, ikaw. Kala mo natatakot ako sa boboga mo. Patayin pa kita eh, ano. Tapang ka ha?
Alright. No.
<laughs> Patay! Ikaw pa? Kala mo takot ako dyan?
Ayan yung pumatay sa'yo. Ayan.
Ikaw? Ikaw pala yung kanina ha? Walang bawas yan. Ito, may bawas sa'yo to. Wala, ang daming bala, ang daming bala. Patay ako nun. Kamalikot. Hanapin ko nga yun. Hintayin ko yun. Hoy, talon ka na. Ito kalalaking tao nakapalda. Ay, nakapalda ba?
Mema yan eh. Mema yung pangalan yan.
Tama na, tama na. Uy, dito tayo babagsak. Laland.
Di.
Land tayo. Balik tayo sa may towi. Balik tayo kasi naubusan tayo ng heal. Tama na. Wee! Duga talaga kayo ha. Mga maduduga, ang gamit ay boga. Pero ako, hindi ako natatakot sa inyo. Kahit tawagin niyo nanay niyo. Patay! Patay tayo, patay, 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 patay na, patay na. Tama na, tama na. Takot pa tayo. Tawa, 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 tawa. Why? Ay, border, border. Takbo. Hoy, mukhang pipino. Pangit ang buhok mo, parang ano, tinaiyan ng batang ano, batang op-op, nagbabawila na sila. Ito na, magkikigulo na ako. Patay, tulog, tulog. Ikaw ha, ayaw mo talaga magpaano ha. Patira kanina ka pa. Pak! Di ko pa ito napapatay. Ay! Bigla tayo pinana. Sakit nun. O sige guys, dito natin tatapusin video. Bye-bye!